Narinig mo na ba ang tungkol sa Stargate Atlantis theories na baka raw totoo ang mga sinaunang lungsod sa ilalim ng dagat? Ayon sa mga conspiracy researchers, may mga submerged ruins na natuklasan sa iba't ibang parte ng mundo, mula sa Yonaguni Monument sa Japan hanggang sa mga istrukturang parang templo sa ilalim ng Caribbean at Mediterranean Sea. Ang tanong, mga natural formations lang ba to o ebidensya ng isang nawalang advanced civilization gaya ng Atlantis? May mga teorya pa nga na may koneksyon daw ito sa Stargate, isang ancient technology na ginamit para maglakbay sa ibang dimensyon o planeta. At ayon sa ilang declassified files, may mga misyon daw ang militar sa ilalim ng dagat na hindi pa rin ipinaliliwanag hanggang ngayon. Totoo kaya ang mga sinaunang lungsod na to? O isa lang itong kombinasyon ng myth, science, at mga lihim na tinago ng panahon? Isipin mo, kung totoo nga ang Atlantis at may Stargate sa ilalim ng dagat, saan kaya yung papunta?